Ito mga idol, labong or in short, kawayan. Yung mga tinatawag na simpleng ulam, pero masarap. Yan mga idol, gagayatin muna natin yung ano. Sinong kumakain nito mga idol? Yan. Ganito na pag ano mga idol, labong. Ay, katamad mamalengke mga idol. Kaya may dala yung mga bata ng labong, kaya pagtatagaan kong ano, gagayatin. Ay, maulan naman. Kaya para may prito pa akong isda. Gagawin kong ano, gagawin kong simpleng dinengdeng or basic na dinengdeng. Yan, ito mga idol. Ang labong. Ayan mga idol, oh, makikita. Kawayan, kawayan mga idol, oh, may butas pa oh. Yan ang butas ng kawayan. Ang galing, ano, ayan oh. <laughs> Kawayan. Yan ang tinatawag na mura na kawayan. Sino kumakain ito mga idol, mga idol? Gawin natin sabaw. Dahil maulan. Simpleng sabaw, pero mainit. Yan. Ulam ng mahihirap, pero masarap. Yan ang tinatawag na labong. Kaya, tsaga muna tayo sa labong. Dahil uh, dinaanan tayo ng sakit. Dalawang araw din tayo di nakapasok. Kailangan mag-ano muna. Baka sakaling maka, ano na, matanggal yung mga ubo-ubo. Kasi sabi nila, marami ng sustansya ng labong. Oo, di ba? Pampalakas ng tuhod. Yung mga mahilig sa labong, yan, subukan nyo. Gawing sabaw ang kawayan.
Mga guys, oh. Ito, marami rin to. Yan. Tapos, may prito akong ano, pritong tawag nito, yung yellow pin. Ano na yun, kahapon pa yun mga, mga idol. Eh, sayang naman. Gawin, gawin pa natin yung ano, sabaw na mainit mamaya. Tapos lagyan natin ng kamote. Ayun, may mga maraming kamote mga idol. Binili namin. Kaya, yan tinatawag na super soup. <laughs> Super sabaw. Ang tinatawag na simpleng buhay, basic lang. Yan yung paborito ni Missus Pag ako nagluluto ng sabaw, kaya sigurado yun. Paborito na yun. Minsan nakakalimutan yung pangalan niya pag nakahigop ng sabaw. Wala nga pala siya, nandun pala sa labas. Nagagala kahit maulan. Minsan matigas din ang ulo. Ay, nako na lang. Tam! Ano hanapin ko nga, baka nadulas na yun. Saan ka na? Ay, nako. Kita na naman mga guys. Ayan po siya, oh. Hirap na nga maglakad, di talaga mapakali. Pumasok ka rito, pag ikaw makislatan dyan. Ayan mga guys. Oh, dito lang eh. Tapusin ko lang ang pagluluto ng sabaw. Ayan si Missus Matigas ang ulo. Bye-bye, paalam.